Morning mga kapatid at welcome po sa ating banal na misa. Purihin ang Diyos at naway sa patuloy nating paglapit sa Panginoon ay pagkaloob niya ang ating uh, pangangailangan sa araw-araw. So ngayon ay pag-usapan natin itong uh, magandang mensahe ng Panginoon tungkol sa kaharian ng Diyos, uh, kung ano bang estado meron doon. Okay? Kung sa mundo ay merong mahirap, mayaman, Uh, magkaiba yung estado at uh, magkaiba din yung uh, na-encounter or na-receive na mga blessing. Okay, may iba't ibang sahod o uh, bagay-bagay na meron ng tao. Pero sa langit ay pare-pareho lang. So, walang lamangan. Okay, sa gospel natin, magkaiba man ang kanilang uh, oras, uh, paano sila magtrabaho, pero nakipagkasundo ang Diyos sa reward or gantimpala. Nag-okay naman yung una. <laughs> And then, kailang may nakita pa ang, ang Panginoon ng nakatayo doon, then nakipag-agree na naman. Hanggang sa isang oras nakipag-agree ang Diyos. So, napakabuti ang Panginoon. So, binigyan tayo ng equal right, uh, reward. At kung titingnan natin, uh, yun ay kalooban ng Diyos. So, wala tayong karapatang kumustyon kung ano man ang uh, pamantayan ng Panginoon sa langit. So yan mga kapatid, kung ang mundo ay magkaiba, uh, sa kaharian ng langit tayo ay pantay-pantay. So maganda po yun. Na sa kaharian ng Diyos, pare-pareho tayong lahat uh, in terms of uh, reward or gantimpala. Kasi itinuring na tayo mga anak. Kung titingnan natin, tayo mga anak, tayo maging tagapagmana sa kahariang walang hanggan. At uh, syempre, kung titingnan natin ang mga anak, dapat pantay-pantay ang pagtingin. Uh, isa siguro yan sa mga naging komplikado sa mundo kasi ang mundo ay magkaiba, di ba? Uh, marami tayong pagkakaiba, interpretation, pamumuhay, and then yun, yung estado ng buhay. So sa kaharian ng langit, lahat. Okay? Kung ikaw ay, kung isa ay ganito, lahat ay ganito. So yun ang uh, pangako ni Kristo sa kahariang, uh, sa kahariang walang hanggan. So mga kapatid, Uh, binanggit ni Jesus na ang kaharian ng langit ay maitutulad sa isang taong lumabas ng maagang-maaga upang kumuha ng manggagawa para sa kanyang ubasan. Uh, sa langit, mga kapatid, ay walang lamangan. <laughs> uh, matuwid, makatarungan ang Diyos, kaya gusto niyang pantay-pantay lahat. Uh, dahil sa kaharian ng Diyos ay hindi, imagine na, hindi niya pinahintulutan ang kasamaan. Bakit binanggit niya? Nagsim- paano ba nagsimula ang kasamaan? Uh, sa mundo, may mga inggit, uh, nag- nag-exist yung inggit, uh, hindi magandang pagturing sa isa't isa dahil hindi pare-pareho. Yun yun ang naging dahilan. Sa langit, hindi pinahintulutan ng Diyos yung lamang ang isa. Kaya doon ay mak- makatarungan, okay? Pantay-pantay, ganun yung binanggit na uh, estado sa langit. Hindi pinahintulutan ng Diyos yung ganong uh, pamantayan. Uh, nagsimula yung pagkabahabahagi ng tao dahil hindi pare-pareho, di ba? Totoo naman. At iba-iba ang estado ng pamumuhay sa mundong ito. Kaya eh, hindi maganda ang pagtingin natin sa isa't isa. Sa Romans two eleven, okay, sabi ni Pablo, pantay-pantay ang pagtingin ng Diyos sa lahat ng tao. Then sa Proverbs twenty-two two, kay Yahweh ay pareho ang mahirap at mayaman. Hmm, pareho sa, sa mundo kasi magkaiba yun eh. Pag mayaman ka, standard. Uh, kapag malayo nang yung narating, mataas ng pagtingin. Uh, pag mahirap naman, nasa ibaba lang. Okay, ganito lang kayo. <laughs> Diyan lang kayo. So sa Diyos ay, ang pagtingin ng Diyos sa mahirap at mayaman ay pare-pareho lang. Kasi ang maganda dito, pare-pareho silang nilalang ng Diyos. Kumbaga, ang gustong iparating ng Panginoon sa atin, eh, siyempre hindi naman pwedeng sa mundo ay uh, pare-pareho tayong lahat. Hindi pwedeng engineer lahat. O, sino yung accountant, di ba? Sino yung mga, sino yung magpapalago? Bakit sa mundo ganito? Bakit sa langit ay ganito? Sa langit kasi wala na, hindi ka na pwedeng kakain doon kasi immortal ka na eh. Hindi ka na magtrabaho. <laughs> Uh, iba na ang iba na ang lifestyle doon kumpara dito sa mundo. Ang mundo, kailangan nating may engineer, kailangan nating na ganitong mga expert sa ganitong larangan. Kasi para magkaroon ng order, para magkaroon ng uh, magandang cycle, kay magandang result. Kaya kung titingnan natin uh, sa langit, magkaiba naman doon. Kasi hindi kagaya sa mundong ito, kailangan nating mag, mag uh, kumakayod araw-araw para kumain, mabuhay. Uh, kung titingnan natin sa buhay na walang hanggan, uh, immortal na doon. O, hindi ka na mamamatay. O, pwede ka nang hindi kakain kasi andun ang survival magpakailanman. So, ganun, ganun kung bakit pareho ang pagtingin ng Diyos sa mahirap at mayaman dahil uh, sila'y inilagay ng Panginoon para dyan, para dyan kayo, farmer dito. Yung mga mayayaman naman, sila yung mag-isip kung paano lumago ang isang uh, bansa, isang mundo. So, yan. Pare-pareho tayong iniligay ng Diyos. Kaya ang pagtingin ng Panginoon, pantay-pantay lahat. Okay? So, sa Efeso six, eight to nine, sapagkat alam ninyong gagantam, gagantimpalaan ng Panginoon ang bawat mabuting gawa, nino man, kay maging siya man ay alipin o malaya. So pare-pareho ang ano natin, uh, kaloob.
Minsan ang tao nagsabi, ay hindi naman pareho. Sila nga mayaman, kami mahirap. Kasi ganun ang pagtingin natin. Ang pag, pag sinasabi kasing uh, biyaya, gantimpala, pag sinasabing gantimpala, nakafocus lang tayo sa pera. Alam niyo, mas advantage pa ang mga mahihirap kung tutuusin. Dahil napakalakas ang kanilang buhay, kalusugan, di ba? Mga, yung mga farmer na seventy, nagtatrabaho pa eh. Kung ikaw ay mayaman na seventy, nakaupo na lang. <laughs> Nagmi-maintenance. So, titignan natin, meron mga advantages ang lahat. Mahirap, may advanced advantage din ng mga mahirap, mayaman, meron din mga ad- advantages yan. So, kung titingnan natin, para sa Diyos, uh, binigyan tayo ng pare-parehong gantimpala uh, ayon sa ating mga ginagawa. So, maging siya man ay alipin o malaya, mahirap o mayaman. Kaya sabi ni Pablo sa uh, Efeso six uh, verse nine, mga amo, maging mabait kayo sa inyong mga alipin at huwag silang pagbantaan. Oh, bakit? Ano ba ang gustong iparating ni Pablo? Dahil, sabi ni Pablo dito, uh, huwag ninyong kalilimutan na kayo'y parehong alipin ng isang Panginoon, na para sa Diyos ang karapatan ng mayaman ay karapatan din ng mahihirap. Okay? Under tayong lahat sa authority ng Diyos, okay? Sa langit at sa lupa. At ang pagtingin ng Panginoon sa atin ay pantay-pantay na. Ibig sabihin, uh, huwag tayong magmayabang, baka kukunin tayo ng Diyos. <laughs> Ah, yung ganun ba ang kaisipan na binanggit nga ni Kristo, may isang mayaman na, oh, pwede na akong uh, kahit sampung taon na akong uh, kakain, uh, magsaya, iinom. And then sabi ni Kristo, oy, hangal ngayong gabi, kunin na kita. So yung ganun baga na kailangan natin i-maintain yung kakumbabaan, kailangan natin i-maintain yung uh, pakikipagtao. Kasi pare-pareho ang pagtingin ng Diyos. Uh, kahit mahirap ka, pwede ka rin kunin ng Panginoon. Kung hindi ka na talaga gumagawa sa ayon sa pamantayan ng Diyos o sa iniutos ng Panginoon. So nagawa ito ng Diyos dahil sa karapatan. Okay? May karapatan siya. Sa, sa gospel kasi natin, nagreklamo yung isa na mula umaga daw hanggang maghapon, nagbilad sila sa init. And then samantalang yung isang nagtrabaho lang ng isang oras ay pare-pareho ang kanilang uh, sahod uh, na ibinigay. And then ang sagot naman ng may-ari, wala ba akong karapatang magbigay ng ganon sa nais ko o sa ibig ko? O tama naman, ang lahat ng authority ay nasa Diyos. O wala, ta- wala tayong authority questionin siya kasi ang Diyos ay uh, may, kung titingnan natin siya, ang siya talagang may authority ng lahat. Nang ibig sabihin, kung ano man ang nais niya, gaya ng kautusan at saka sa New Testament, uh, maraming mga churches na nagkaroon ng conflict sa New Testament. Kasi kung titingnan natin sa Old Testament, uh, kumbaga nagtiyaga sila o nagtiis silang gumawa nito para maging matuwid ang kanilang pamumuhay. And then samantalang sa New Testament, parang okay na, sige, hindi ko natitingnan ang pagkakamali ninyo. Binanggit na ni Jesus eh, na hindi na kasalanan, aalis na yung kasalanan, di ba? Nagtimpi ang Diyos sa <laughs> pagkakas- pagkakasala ng tao. Kasi paulit-ulit pa rin, eh, hindi pa rin, hindi pa rin talaga gaya ng Old Testament na sila ay takot sa Diyos, di ba? Uh, pag sinasabing rest day, rest day lahat, walang magtrabaho. Then samantalang sa panahon natin ngayon, kahit araw ng linggo or Sabado, ay gumagawa pa rin natin, ginagawa pa rin natin ang uh, gusto natin. So, sa New Testament, ganun din, kalooban ng Diyos na baguhin ang pamantayan. Kung sa Old Testament, kailangan mong maging matuwid upang ikaw ay karapat-dapat sa Diyos. Sa New Testament, iba na yung pamantayan. So, nagbago. Kaya, yun yun. Ano bang karapatan ng tao na questionin ang Diyos kung anong nais niya? Kung nagbago ang pamantayan sa New Testament, wala tayong authority doon, di ba? So, yun yun ang gustong iparating din nating gospel, na kung ano ang maibigin ng, maibigan ng Panginoon, o nasa Kanya yun. Susunod na lang tayo. <laughs> Okay? So nagawa ito ng Diyos dahil may karapatan siya kung ano ang nais niya o maibigan para iwas inggit. O tama naman. Kasi yun nga, maraming mga mga consequences uh, sa buhay dahil yung authority ng isa ay gusto natin angkinin, parang ganon. Uh, nagkaroon ng inggit dahil lamang siya, ikaw ay hindi. So maganda yung gusto ng Panginoon para walang inggit, pantay-pantay lahat. At ganito ang kaharian sa langit. Sa lupa, may pinakamayaman, may pinakamatalino, may pinakamaganda, may pinakamapalad. Ngunit ang lahat ng iyan ay temporary lamang. So may mas mahalaga pa dyan. Uh, yung pagkalooban ka ng Diyos at alukin ng Panginoon ng isang gawain o gantimpala sa kaharian ng langit. Ito yung mahalaga. Na meron kang, na yung mga taong nasa Diyos, nagpailalim sa Diyos, ay meron siyang gantimpala na hinintay sa kaharian ng langit. Okay? So maganda yan. Yun, yun, yun ang assurance uh, na, ng tao na panghabang buhay uh, kumpara sa mga bagay-bagay na meron tayo sa daigdig na ito. So yan, maganda po yan na ang kabutihan ng Diyos ay para sa lahat. Para, para sa amin ay hindi naman pwede. Kasi kung titingnan natin, sabi nga ni Kristo, kahit sa mga masama ay nagbigay pa rin ang Panginoon. Diba? Kahit sa mga masasama ay nakikinig pa rin ang Panginoon. So, ganun kabuti ang Diyos. Kasi Lahat naman tayo ay nilikha ng Panginoon, kawangis ng Panginoon. So tayo ay corrupted, kung bakit nung una ay parang ayaw ng Diyos sa atin kasi corrupted tayo. Uh, ang pagtingin ng Diyos sa atin noon ay, sige, dahil makasalanan kayo, pwede kayong mamamatay. Parang ganon. Sa pagdating ni Kristo, kahit si Yahweh ay nangako na rin na, sige, uh, hindi naman talaga nag, ganon pa rin, ganon pa rin ang tao. Kaya yung kanyang pamantayan ay binago, hindi ko natitingnan ang pagkakamali ninyo. Uh, ito na lang ang aking anak. <laughs> Sa pamamagitan ni Kristo ay bibigyan kayo ng buhay na walang hanggan. So yan, maganda yon na ang kabutihan ng Diyos ay para sa lahat, ang kabaitan ng Panginoon at pagkahabag ng Panginoon ay, ay para sa lahat. Kahit yung mga hindi assured ang kanilang buhay ay pwede pang magkamit uh, ng kahariang walang hanggan. Okay? Pwede pang magkamit. Uh, pwede mo, pwede ka pang mag-apply sa kaharian ng Diyos, uh, ng langit, hanggat hindi pa nangyari, hanggat hindi pa naging ganap ang lahat ng bagay, ay meron pa tayong kasiguraduhan. Okay? Pwede pang ma-reassured natin ang buhay natin sa uh, buhay na walang hanggan. Kasi kung, kung titingnan natin ang pinaka-observation uh, uh, sa ating gospel, uh, kahit masama man, okay, naintindihan ng Diyos na ang tao ay naging masama. Naintindihan ng Panginoon. Bakit naging masama ang tao? Dahil sa mga hangarin. Diba? Nagsimula ito kay Adan at Eva na nung kinain nila yung pinagbabawal na prutas, ano kasi yun ay karunungan, kaya nabuksan ang kanilang kaalaman. So mula noon, nag-exist na sa tao ang good and bad. Kasi ang prutas na iyon ay bungang kahoy uh, ng kasamaan at kabutihan. So naintindihan na yun ng Diyos kasi nilabag nila eh. Kaya ang pagtingin ng Panginoon is corrupted. Uh, uh, kasi ang tao ay cre- created by uh, God's likeness, so banal, uh, kawangis ng Diyos. So doon na, doon nakatingin yung pinaka-foundation natin kung bakit mahal tayo ng Panginoon dahil created tayo in His uh, likeness. So yun mga kapatid. Kaya tayo ay corrupted uh, sa pagkakasala, pero hindi ibig sabihin na wala na tayong kwenta. So mahalaga pa rin tayo sa Diyos. Nga habag ang dala-dala ni Kristo. Uh, yung pag-aayos, yung pagdating ni Kristo, instead na judgment, uh, dahil sa pagkakasala, uh, babaguhin na niya, aalisin. Di ba? Di, uh, sinabi ni Kristo, darating ang panahon na aalisin na ang pagtangis, uh, sakripisyo, uh, kamatayan.
At gagawin niya tayong uh, magpakailanman. So yun ay pangako ni Kristo uh, sa huling araw. So ganyan ang kaharian, mga kapatid, sa langit, hindi kagaya sa mundo. Uh, daway tayo mag-interpret. Uh, daway natin tinitingnan ang buhay sa mundo ay magkaiba. Ngunit sa Diyos, sa kaharian ng langit, lahat tayo pantay-pantay. Walang mahirap mayaman, walang alipin, uh, lahat tayo malaya para sa Panginoon. Okay, amen? In the name of the Father,